Mga ka-showbiz, pinutakti ngayon ng kritisismo ang kapamilya actress at first-time voter na si Andrea Brillantes dahil umano sa mga binitiwan niyang pahayag sa social media laban sa resulta ng naganap na halalan sa pangunguna nina presidential candidate at dating Senador Bongbong Marcos at vice president candidate at Davao City Mayor Sara Duterte. Ibinahagi ni Miss Glenda Victorio, C E O ng Brilliant Skin Essential Incorporated, ang mga screenshot ng iba't ibang maaanghang na komento ng ilang Uniteam supporters na humihiling sa kanyang tanggalin na si Andrea bilang product endorser. Nakikiusap si Glenda na huwag na umanong yakapin ang cancel culture at pabayaan na si Andrea sa pagpapahayag nito ng saloobin, reaksyon at damdamin sa social media. Huwag din daw idamay ang kanyang produkto. Aminado rin si Miss Glenda na isa siyang B B M Sara supporter. Di ba nga, pinagmamalaki natin na against tayo sa cancel culture. Toxic yon, anya sa Facebook post nitong May twelve. People are calling me out to remove Andrea Brillantes. Ilan lang yan sa mga comment na na-screenshot ko. Huwag naman sanang umabot sa sisirain natin yung packaging ng product katulad nito. Nakausap ko rin ang manager niya at pinagsabihan naman yung bata. At alam kong pinagsisihan niya kung ano man yung pagkakamali niya. Ipinagtanggol din ni Miss Glenda si Andrea na kahit magkaiba sila ng mga pananaw pagdating sa usaping pampolitika, ay kilala naman niya ito ng personal at mahal niya ito. Kahit magkaiba tayo ng paniniwala sa politika. Personal kong kilala si Blythe at mahal na mahal ko siya. I don't think anyone deserved the kind of bashing na nakukuha niya ngayon. Siya ay masigasig gaya ng iba ngayong panahon ng halalan at maaaring nasabi niya ang mga bagay dahil sa matinding emosyon at udyok. Itong nakaraang walong buwan ay talagang naging stressful para sa ating bansa anuman ang kulay. Higit sa pagkalat ng puot, ipalaganap natin ang pagmamahal at pag-unawa dahil panahon na para tayo ay gumaling bilang isang bansa. Maging mas mahabagin tayo sa isa't isa. We are after all Filipinos and babangon tayo all together. Hindi lang for Brilliant Skin kundi pati na rin sa ibang brand. Isipin nyo na lang, hindi lang napakaraming empleyado ang umaasa dito kundi yung mga taong nabigyan ng maliit na hanap buhay. Bagamat wala pang tugon si Andrea tungkol dito, may makahulugan naman siyang tweet nitong May eleven. Ano mang ipukol sa akin, kailanman ay di ko pinagsisihan na ako'y nanindigan. Para ito sa lahat. Para ito sa bayan. Sa huli, isang Pilipinas lang ang ating pinaglalaban. Hayagan ang naging pagsuporta ni Andrea sa Leni Kiko Tandem at isa sa mga Kakampink celebrity na tumulong sa pangangampanya para sa kanila. Hindi rin nangimi si Andrea na magpahayag ng kanyang saloobin na magsimula na ang bilangan ng mga boto noong May nine ng gabi. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinyon at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz. Hanggang sa muli. Thanks for watching!